Welcome mga kalakad, itong umagang to, unang petsa 1 ng Setyembre at ngayon ang parang pang last na araw o bisperas ng pag-file ng Certificate of Candidacy sa barangay election. At kasi sa pagkakaalam ko bukas ay yon, hanggang bukas lang, 2 ng Setyembre ang last filing ng candidacy. At nandito ako ngayon. Papasok sana tayo doon sa loob pero pinagbawalan tayo dahil bawal daw. Kaya dito ako naghintay, dito na lang ako mag vlog sa labas para makita kung gaano karami ang mga tao dito sa sabihin natin araw ng September 1. At ito ngayon ang sinasabi ngayon lang, hanggang bukas lang, o ngayon ang September 1 o bukas huli ng filing of candidacy sa mga barangay re-electionist at sa yung mga bago ding mag-file ng kanilang candidacy para maging barangay officials. Ito ngayon, ay video, i-focus ko na sila ngayon. Nandito ako sa may durian na parte mga kalakad. Ayan, dito ako at i-focus ko na sila. Nandito sila nakalinya at ito na nga, i-focus ko una ang mga durian at lalipat ako mamaya doon sa kabila, sa kabilang linya na naman. At ayan, focus ko. Oh, ito na mga kalakad sila. Na video ko. Dito muna ako sa malapit sa pintuan ng Magsaysay Park na nandoon ang opisina ng Comelec. At dito ngayon, makita natin ito, malapit lang ito, pero ang nakahilirang paninda dito ng mga prutas na durian at iba pa. May lansones pa nga. Dito muna ako mag-concentrate sa mga tao mga kalakad. Dito na sila, oh, ayan. Kita na ninyo mga kalakad. Ito ang nakatindig dito. Ito ang nakahilira, naka-line up ng mga mag-file ng candidacy. At dito ang pinaka-gate, dito sa gate na mayroong signboard na kagayon kasi yun lang muna hindi pa katagalan na ang Kadayuan ay dito ang contest ng mga kubo-kubo. At ito may nakaparking na Santa Ana Police Precinct. So ito, ayan mga kalakad, at lilipat tayo sa kabilang linya na marami pa rin tao. Ayan, sirado itong gate na isa. Ayan mga kalakad, at ito ang mga tao dito at yung iba siguro nakapasok na doon sa loob. At ito sila ngayon, ito ang ano talaga, ang haba ng linya. So ayan, oh. Tingnan natin hanggang sa dulo kung gano'n sila kadami mga kalakad.
Hi guys! Yay! Shout out!
Ayan, nag-shout out pa yung ito mga ang iba mga kalakad. Nag-shout out pa. Ito may nakaparada ang motor.
Hello, fresh from Taiwan.
Ito mga kalakad, ang durian na to ay 70 kilo, 70 pesos per kilo. Durian ba to? Ang warang na to, wala na. Doon. So 70 ang kilo ng durian natin to. Oh, ayan. Okay. Dito, kung tingnan natin, may 50 mga kalakad. May 50 per kilo. Okay. So ito pa rin ang parte ng mga taong mag-file ng kanilang Certificate of Candidacy doon sa loob, mga kalakad. Ito pa rin. So ganito na lang siguro ang mga presyo dito. At yung sa iba. Okay. Mga kalakad, punta muna tayo doon sa mainan, tingnan natin ang mga presyo. Okay mga kalakad, dito hanggang dito na lang tayo sa bandang to, pero mataas pa ito papunta doon sa dulo. So hanggang dito na lang tayo at sa palagi kong nasabi, sa taga-ibang lugar, kung mapadaan kayo dito or mapunta kayo dito sa Davao, punta kayo dito sa Magsaysay fruit stand, ayan, vendor stand, at matikman ninyo ang matamis, masarap na mga prutas dito. So hanggang sa susunod, ito na naman inyong kalakad, Walking Brother. At palagi kong sabihin sa inyo na kung mapadaan din kayo sa aking YouTube channel, ayan, paki-subscribe lang po. Maraming salamat. Hanggang sa sunod.
Shout out kay Miss Marie mga kalakad at kay Johnny Dale sa Santos Land Development Corporation, sa office accounting sila. So ayan, shout out sa inyo, Miss Marie o si Johnny Dale sa accounting Santos Land Development Corporation.
Thank you for watching. Please like and subscribe for more Kalakad vlogs. Kindly click the bell button for updates.